The Daily Brad Devotions. Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.
Annyeonghaseyo, Ted! Cha! Good morning po sa inyong lahat. Ako po ay nagre-report mula dito sa South Korea, sa Incheon. At ako po ay umaattend ngayon pangkasalukuyan dito sa isang napaka-memorable event po. 50 years na po ito, yung anniversary po ng Lausanne Congress. Sa mga pastor po nakikinig, I'm sure familiar kayo dito. Ini-start po ito nila Billy Graham, John Stott at ang mga samahan po ng mga Christian churches noong 1974. So ngayon po, ginaganap dito sa South Korea. Around 5,000 plus church leaders are attending from 200 plus countries po na nagsama-sama at nagko-collaborate po kami. Hindi lang po ito download of what's happening in the churches today, but in collaboration po sa bawat isa kung paano pa mapapaganda ang takbo po ng pag share ng Ebanghelyo sa buong mundo. At naisi-share ko nga po yung ginagawa natin dito sa Daily Brad, kung ano po yung ways natin na naipapamahagi ang magandang balita. Yan po yung tema ng buong Congress na to. Paano ba as a church ay magamit natin yung ating pagkakaisa upang ma-share ang salita ng Diyos. Anyway, dive na po tayo ngayon. Alam niyo po ba yung mga moments sa buhay niyo na parang gumuguho yung lahat? Ang daming mga uncontrollables po sa buhay natin na hindi natin kayang makontrol bang mawala. Pagka nagkaroon ka ng sakit out of the blue, stage 4 cancer, sa marriage nyo, bigla nag-decide ang isa na umalis, yung anak mo na bigla na nabarkada sa masasama, or maaaring pinansyal, ginawa mo lahat, pero parang sunod-sunod. Alam niyo po sa Psalm 46, maganda po yung reminder na tong powerful psalm na to. At sinasabi po rito, okay, sa Salmo 46 verse 1, ang Diyos ang ating kanlungan at kalakasan. Siya'y laging nakahandang sumaklolo sa oras ng kagipitan. Kaya sabi po sa mga sumunod na verse, sabi, huwag kayong matakot, kahit lumindol man, gumuho man bundok, bumagsak yung karagatan, ang tindi, no? Humampas man at dumagundong ang mga alon na naglalakihan, mayanig man ang kabundukan. Grabe, no? Yung description po nung nagsulat, parang apocalyptic yung katapusan na ng mundo. <laughs> Gumuho mundo, bundok, nagalit mga alon. Pero kahit gaano katindi yung mga pagsubok at kalamidad, ang sabi po rito, we will not fear. It's not based on emotion, it's based on a decision. Hindi kami matatakot. Bakit? Kasi sabi niya, God is our refuge. Siya ang aming sandalan at kalakasan.
Alam po, sa buhay, may mga moments po na parang ang dami sa paligid natin. Ang sabi ko nga, hindi natin makontrol. Mga problema sa pamilya, health issues, struggles po sa pinansyal, at kung ano-ano pa. Pero sa gitna po ng lahat ng ito, God is reminding us that He is our refuge. Siya po ang ating sandalan, siya ang ating kanlungan, siya ang ating takbuhan. At anong pinaghuhugutan ng nagsulat? Saan ba nanggagaling yung kumpiyansya niya? Kapatid, hindi ibig sabihin na to walang bagyo sa buhay natin na darating, ha? Darating at darating ang storms. Pero the promise is, He is very present in times of trouble. Sabi po kasi ron sa English version, our very help in times of trouble. Ibig sabihin, kasama natin siya. Nandyan siya. Linggo-linggo na lang narinig niyo sa akin yan. Ang kailangan natin more than anything ay ang kanyang presensya. At kaya nating magbigay, at kaya niya rather magbigay ng lakas, kahit gaano kalaki po yung pagsubok natin. Hindi po siya malayo. He is with us. Okay? Nandito po siya ngayon. So kaya po, if you're going through tough times today, mag-pause ka lang, take a deep breath and remember, God is our refuge. Siya po ang ating takbuhan. Hindi mo kailangan bitbitin yung bigat ng mundo. Hayaan mong siyang iyong maging kalakasan. Kaya po magdasal tayo, i-lay down mo yung mga takot mo, anxiety mo before Him. Alright? Ito pong mundo na to, maraming uncontrollables. We will always be shaken. But we can run to God who is the unshakable God. Siya lang po hindi natitinag. Siya po ang ating takbuhan, siya ang ating kanlungan, siya ang ating source ng ating kalakasan. Our very help in times of trouble. So ulitin ko po, Salmo 46:1, ang Diyos ang ating kanlungan at kalakasan, siya'y laging nakahandang sumaklolo sa oras ng kagipitan. Tayo po'y manalangin. Panginoon, salamat po dahil we can call you our Father. Lord, ang pinakaugat ng lahat ng tinuturo namin dito ay nag-boil down sa isang salita, relationship. Kapag kami may relasyon sa iyo, ang kumpiyansa, Lord God, ay doon manggagaling. Na pwede ka namin takbuhan dahil you will never leave us, you will never condemn us, Lord God. Hindi mo kami i-judge, ay masama ka, ganyan, nagkasala ka kanina. Lord, ikaw ay laging bukas palad na naghihintay sa iyong mga anak na tumakbo papalapit sa iyo. Kaya Panginoon, nagsisisi kami sa mga kasalanan na gawa namin. Nagsisisi kami, Lord, sa mga ginawa ka lang namin parang punching bag sa mga problema namin, kaya namin tinatapunan. Lord, nagsisisi kami, Lord, dahil parang kami, Lord, ay nahihiyang lumapit sa iyo at times na parang feeling namin kailangan kami maging mabait upang kami iyong pakinggan. But Lord, salamat dahil bukas palad ka naghihintay na bumalik lamang kami sa iyong kanlungan. Salamat po, our very help in times of trouble. In Jesus' name.
Daily Brad Devotions.
Amen.
Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.
Amen.